Kuya! Kuya, kuya! Kuya!
Ma'am.
Tawagin mo yung driver ni Madam! Dali, sabihin mo ilabas ang service!
Sige po, sige po, sige po.
Kailangan madala si Madam sa ospital! Pakibilis! Si Madam! Andun sa taas! Eh, ewan ko kung ano nangyari doon! Yung, alam niyo ba yung number ng driver niya? Tawagin mo nga! At ang tagal mo!
Adela! Ano nangyayari? Bakit ka natataranta?
Eh, paano si Madam? Andun sa taas!
Ano?
Kailangan siya madala sa ospital!
Ano? Naku, halika, tulungan natin!
Oo!
Nay! Nay!
Ba't pabayaan nyo na nga yung Jacinta na yun? Eh, sinampal nga ako sa mukha nun eh. Buti na yun para mamatay na nga siya.
Tay! Ano ka pa yung bibig mo? Hindi tayo masamang tao para mag-isip ka ng ganyan, ha? At saka isa pa, malaki ang utang na loob natin sa kanya. Halika na, tulungan na natin siya. Ano ba nangyari?
Nay!
Dito, dito. Sandali, ano ba nangyari kay Madam?
Nay! Tulungan mo kami!
Madam! Madam, ano nangyari? Halika na, dali na natin sa ospital. Adela, kayo na bahala. Kayo na bahala dito, ha? Dahan-dahan lang, pero dahan-dahan lang. Tulungan niyo kami, dali!
Ma'am, madam, madam, dito po, dito po. Punta po tayo sa ospital.
Madam! Naku, madam!
Magiging okay po kayo, magiging okay po kayo.
Madam, huwag kayo mag-alala. Dito na kami para sa inyo.
Punta po tayo sa ospital.
Dahan-dahan lang po, kuya.
Opo,
Kuya, bahala na po kayo dito, ha? Kayo na bahala dito sa cafe, ha?
Uy, balitaan mo kami, ha?
Oo, oo, oo. Tali, diyan ka na, ha?
Madam, sorry po kung, kung isa po ako sa nagpasama ng loob ninyo. Kung ano man po ang nasabi ninyo o nagawa ninyo sa amin, kakalimutan ko na po yun. Eh, hindi, hindi po namin kayo iiwan.
Sir, kamusta ate?
Eh, sa labas na tayo mag-usap. Eh, hinihintay pa namin yung doktor.
Buti pinatawagan mo kay Adela. Oo, oo, alam ko, kinakabahan ka kasi baka makita ko ni ate.
Pasensya ka na, Darko, sa alam ko na gusto mong makita yung kapatid mo, pero
Naintindihan kita. Dito lang naman ako para kamustahin siya. Tsaka, hindi ko siya matiis eh.
alam ko naman eh, pero kailangan mo na talagang umalis. Hindi kasi maganda yung lagay niya eh. Uh, babalitaan na lang kita ha. Kami nang bahala sa kapatid mo. Ha? Baka kasi magising na eh. Baka mag magising na yung kapatid mo. Sige na, umalis ka na.
Sige, sige. Bahala ka na.
Ay, nandito na po si Doc.
Dok,
Oh, kayo po ba yung kamag-anak ng pasyente?
ay, hindi po. Staff niya po ako. Kami lang po yung nagdala sa kanya dito.
Ah, kasi may resulta na yung laboratory test at biopsy.
Ay, kamusta po yung kalagayan ni Madam?
Mm.
Ano po yung resulta?
Based sa biopsy report, si Miss Pascual po ay may gastric adenocarcinoma or commonly known as gastric cancer. Uh, currently, nasa stage two na po siya.
<clears throat> Hello? Ay, dili man ko kabalo magtagalog. Oy, wrong number.
Uy, Tali, smile-smile ka dyan. Ano yan?
Oh, hi girl. It's, it's nothing. Ang dami lang talagang scammers ngayon. Kaya ikaw, mag-ingat ka ha. Don't click links or answer anonymous calls.
I-block mo na yan.
Oo, kaya nga eh. I had to deal with that. O tara na, let's go. We're late.
Cancer po? Dok, sigurado po ba kayo?
You can definitely ask a second opinion. That's your right. Pero based sa amin, biopsy and imaging report, it's confirmed. Stage two gastric cancer.
Pero Doc, magagamot po ba siya?
Oo, basta maagapan. At this stage kasi, the cancer is still uh, confined to the inner layers of the stomach lining. Pero pag hindi ito maagapan kaagad-agad, maaari itong lumipat sa ibang organs niya, tulad ng sa atay or sa lymph nodes.
Eh, Dok, pa- pa- paano po yung gamutan nito?
Usually, we start with the chemotherapy to shrink the tumor. And they will assess from there kung kailangan siyang operahan. Possibly a partial or total gastrectomy. Depende kung paano siya mag-respond sa initial treatment.
You know what's important now? Is kailangan ma-inform siya kaagad. Kausapin niyo siya gently. And, you know, prepare her emotionally. Babalik ako, and then personally, I will explain everything once she's ready.
Okay, sige po, Doc.
Salamat po, Dok. Gagawin natin. Sasabihin ba natin sa kanya ang totoo?
Anong totoo? Anong sasabihin?